So ito, nakabili kami doon sa Madina, yung mga isda. Ay, yung mga fish food. Fish food. Seafoods. So ito guys, bumili kami ng squid. Yan. Kasi magluto daw. Hindi na kailangan siguro isanitize to kasi hugasan din naman. Saka, shrimp. Yan. Shrimp, yan. Saka tahong ni Carla. Yan. Bumili din ako ng tahong ni Carla, guys. Tahong ni Carla. Yan. Kunti-kunti lang naman siya kasi ma, pag, ano na, pag ipunin na ito, marami na pagluto. Saka, mm, crab, ay, may, crab, ay, may tunog. Crabs. Crabs ba? Crabs nga. Crabs pa pangalan dito. Tanitiguang na. Ayan, crabs. Dalawang, dalawang piraso lang siya, guys. Ano lang, mura lang yan. twelve dirhams. Yan, dalawang piraso. Sa atin is one hundred plus, mga one hundred thirty. So, ito yung seafoods. Amoy na siya. So, ito yung seafoods ko na paglutuin ko ngayon. So, itabi natin muna siya. Saka nakabili din ako ng baboy, guys. Nakabili ako ng baboy. Ito, pork. Kasi magluluto kami ng, di ba nakabili kami ng ano, yung, yung ito. Saka pag, ano sa kamatis. Ito yung pork. Ayan. Nakabili kami ng pork. So, ayan lang siya, guys. Ang ating ano natin ngayon. Pag hahuling ng ating grocery. Oksa.